Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, huwag hayaang ang ulan ay magpatamlay sa iyong kabuhayan. Samahan ako sa kwentuhan. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Meron kaming chika. Hindi basta putahe ang bida sa lamesa. Ari at Mama Reglans ba naman ang bida? Dito sa kanto ni Mama Ao, buhay na buhay ang mga utaw. Ang pribadong parte raw kasi ng kambing may hatid na kakaibang lambing.
Masarap! Uh, ang kadalasang reaksyon nila, uh, sa mga naririnig ko, sabi nila, nakakapagpataas ng libido. Yeah, at ito ay nakakapagpagana sa kanilang um, sexual na buhay. Yeah.
Ang pasimuno raw nito ay si Mama Ao, na ngayon ang anak niyang si Crisal na ang humahataw. Humahataw? Literal?
Para sa akin, ang kaibahan ng aming kinilaw na kambing sa ibang kinilaw is hindi siya maanggo. Mapapatunayan niya yan kasi binabalik-balikan ng aming mga customer dito.
At dahil gusto naming malaman bakit itong kinilaw ay kinahuhumalingan, nakiusyoso kami sa kanilang pwesto. Heto nga't si Madam, oh, may pa-demo!
Hello Galogs! Ngayong araw na ito ay ating matututunan ang pagluluto ng kilawing kambing na may ari ng kambing at mammary glands. Ngayon, umpisahan na natin. Una, kapag nakabili kayo ng hilaw na ari ng kambing, ang una niyong gagawin is pakukuluan. Ito po ay naka-pressure cooker na, so malambot na siya. Pwede na natin siyang ihawin. Ito na yung pinaka-balls. Actually, yung isang balls lumabas na eh. Dalawa yung balls ng kambing. So, ito yung isang balls. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. Sobrang liit. Yan na yung mga hiniwa nating balat at mammary glands at ari ng kambing. So, kailangan natin siyang lagyan ng mga pampalasa. At ang nagpapasarap lalo dito ay ang kalamansi. Yan. Buhos na natin. Alright. Haluin lang natin. Ganun lang kasimple gumawa ng kilawing kambing na may ari at mammary glands.
Mmm, not your ordinary kinilaw. Ang lasa'y parang first love na bawal. May anghang, may asim, tiyak itong hahanap, hanapin.
Sarap. Tsaka wala yung amoy ng kambing. Yung hindi mo mapagkakamalan ng kambing kung kung nakakain ka ng sa ibang luto, masasabi mong malinis na malinis.
Malaki raw ang naitulong nito sa pamilya, pambayad ng kuryente, tubig at tuition sa eskwela. Di naging mapanghi ang kanilang negosyo. Abay, binabalik-balikan ito ng tao. Wala namang imposible kung hindi mag-iinarte. Lahat lang ay subukan. Aba, <laughs> meron kang magandang kalalagyan. Sa mundong puro pabonggahan, may isang artist na tahimik lang ang galawan. Hindi kailangan ng canvas na malaki dahil kahit sa maliit, wagi na, be! Meet Ima Santos. Kakaiba ang kanyang kilos. Habang ang iba'y malawak ang espasyo, si Ima, pintor sa munting mundo.
Hello Galogs! Ako po si Ima Santos, isang portrait artist from Quezon City.
Cute na pusa, aso at tao. Bida yan sa mini painting dito. Mini ang canvas, pero hindi ang galing dahil bawat obra'y may damdaming malalim. Hindi lang ito simpleng forma o design. Ito'y special piece na kwento ng bawat may pa-custom na line.
Naisipan ko pong gawin ang mini painting kasi ang idea ko po dyan is um, ang kadalasan nga po kasi ngayon medyo pricey po ang realistic na paintings and gusto ko po maka-offer sa mga tao ng something na may painting po siya pero hindi masyadong mahal pero quality pa rin po.
Mini painting man pero bigatin ang dating. Cute sa tingin pero damang-dama ang meaning. Ang kanyang kapatid ang inspirasyon. Ito ang bumubuhay sa malalim niyang emosyon. Kaya ang bawat likha ni Ima hindi lang basta dahil sa bawat stroke may pusong kasama.
Ang inspiration ko po talaga sa mga arts na ginagawa ko is sa ang kapatid ko po na special child, si Ian po, kasi parang naging lakas po talaga namin siya. Siya po yung nagbubuklod sa family namin.
Suportado si Ima ng kanyang pamilya. Todo cheer sa bawat gawa niya. Maputla man minsan ang buhay, kumakapit pa rin na si Ima'y magtatagumpay.
Kahit pinipilit ko siya maging teacher, ayaw niya kasi nga yun yung kanyang hilig. So kami naman, as her family, uh, talagang yung support binibigay namin sa kanya.
Aba, itong si Ima, meron palang pasurpresa. Ano yan, iha?
Ano kaka? Ready ka na ba? Ipipinta kita. Diyan ka lang, dito lang din ako.
Ito na po, kaka! Napinta na po kita. Pininta ko po ito ng buong puso't kaluluwa at tay balon-balunan. I hope you like it! <laughs>
Hanep! Kuhang-kuha ang inyong kaka kahit maliit na detalye ng mukha.
Sa mga aspiring artists po ngayon, ang advice ko po sa inyo ay ituloy nyo lang po. Huwag po kayo magda-doubt sa sarili nyo. Um, hindi nyo po alam kung saan kayo ma- madadala ng arts nyo.
Ituloy mo lang, Ima, ang iyong pag-painting. Panigurado, hindi lang mini ang iyong mararating. Malawak ang espasyo ng tagumpay para sa tulad mong sumisikay. Meron akong kwento, kwento ng lumang bago. Di usapang barbero sa kanto, pero ibang bagsik at angas ng pormadong estilo. Bigyan ng buhay ang damit na out of trend dahil sa talento ng mananahing mala gangster at upcycled creations niyang wow ho ho winner.
Hello, Galogs.
Siya si K J De Manarig, ang mananahing oso, angas na di padadaig. Mula sa mga tinabas at pinaglumaan ng kanyang trendy sombrero. Mga damit, jacket, sapatos at maging sako.
Siguro wala akong magawa, ganun. Bali, isang araw kasi, nandito lang ako sa bahay, nagsi-cellphone. Kakascroll ko sa I G, nakita ko yung upcycle sa ibang bansa. Parang jacket siya, tapos naging sombrero. So namangha ako doon. Kinabukasan nun <laughs> siguro, ganun. Bumili ako, bumili agad ako ng makina, kahit na hindi ako marunong magtahi. Parang gusto ko lang siyang ano, i-try. Basta pagkadating sa akin ng makina nasa harap ko, doon na lang umikot lahat ng idea ko, yung mga gusto kong gawin.
Nagsimula sa trip hanggang marami na ang nanabik. Sino ba naman kasi ang di ma-hype sa kanyang mga disenyong one of a kind?
Actually, yung nag-start ako, ano eh, yung mga gawa ko, trip lang talaga yun. Hindi ko siya planong ibenta. Tapos isang beses may bumili sa akin. Yun, <laughs> yun nangyari.
Biruin mong di pala siya nagagalingan sa sarili. Ano ka ba, K J? Ahoy, nakakalorke!
Si Duby. Si Duby ang pasimuno. Siya nagpalakas ng loob ko talaga. Siya ang nag-push sa akin na tuloy-tuloy ko lang kasi nga meron akong future doon. May nakikita siyang skills, ganun. Ayun, kaya nagpatuloy ako <laughs> doon sa ito, sa ngayon, sa ginagawa ko.
Ayun yun. <laughs>
Magkasama kami sa bike hanggang sa umabot siya sa point na bigla naisip niya na par gagawa ako ng cup. Pinakita niya sa akin yung design, then sabi ko, di gawin mo na. And then nung nakita ko talaga yung improvement niya na nagkakahulma na talaga yung cup eh, from medyo prototype yung dating. Na, nakita namin yung feedback ng mga tao. Sobrang umabot pa nga na overseas eh.
Sa kanyang matabang imahinasyon, eh marami na raw palang lumapit sa kanya for collaboration. From a happy-go-lucky siklista, eh naging mananahi ng Second Life obra. Ngayon ay focus din sa pagiging ama sa kanyang greatest hope na si Hiraya.
Siyempre, pag binata ka, wala kang iniisip, kundi trip lang. Pagising mo, trip ka ulit. Nung nagkaanak ako, ang dami nagbago. Parang alam mo yun, mas nakakagana pang mabuhay. Kumbaga, na-realize ko na hindi lang pala ako ganun lang, na may mga ganito pa akong kayang gawin, ganun. Gusto ko lang sabihin kay Hiraya ay, pag napanood mo to, sabihin mo sa classmate mo na sa T V ako ang angas ni papa mo. Astig.
Marami kaming nakakasaksi sa iyong galing at talento at sa bawat luma na binibigyan mo ng buhay ay may mga taong sumusuporta sa iyong paglalakbay.
Kinakabahan ako!
Samot-saring linya, mga hugis na iba-iba, kulay ay halo-halo na mula sa marker at pintura. Hindi uso ang minimalist sa mga nagtatagong artist. Awat muna sa grind and hustle, mag-enjoy at mag-doodle.
For DoodleCon, it's create, collaborate, and celebrate. We are celebrating the idea of creativity, the idea of having um, events and community.
Likha ng mga artists at masters, mga laruan, comics at stickers. Meron pang gumagalaw parang filter.
It's a campaign against A I art. It's called the Human Touch Project. Uh, we launched, we launched this here, pero it's supposed to be a three-part na um, campaign.
We wanted to highlight the human touch that is needed to make art because uh, we call it A I art, but it isn't art when they're taking, when A I is being built on art that was created by real humans. A I art is creative step.
Meron ding instant portrait, ginawang sticker na madikit, kuhang-kuhang kimpi ng inyong kaka na cutie. Hindi mo kailangan maging mahusay, basta marunong kang magkulay. Kahit saang pader, pwede kang sumampol. Siguradong hindi mapapatrobol.
Yung doodling kasi, if meron kang parang specific na, na definition, sabihin nila ito yung mindless na drawing. Most likely, in some way, meron siyang magagawang form, pero hindi siya yung final artwork. Kami, in some way, we try to elevate yung idea of doodling by sort of doing a merger of mindless and also mindful.
Hindi lang sa pader pwedeng mag-doodle, pwede rin sa tote bag na for titas and uncle. At kung mukha itong boring, may pa-contest sila ng drawing. Mapaparami ka ng water sa mga pinagandang tumbler. Mula sa mano-mano at tradisyonal, ang sining ay nagiging digital. Kaya ang highlight ng okasyon, itong Digital Doodle Competition. Walo ang naglaban-laban simula sa Everything Under the Sun. Ang kategorya, lalong humihigpit, imahinasyon ay pinapalawak na pilit. Alam ninyo kung bakit? Dahil ang kanilang mapapanalunan, siya lang tablet at pen lang naman.
DoodleCon Battle twenty twenty-five is Meshinobi!
Talaga namang hindi mapupuksa ang imahinasyon sa paglikha.
Para sa akin, yung peak actually natin ng pagiging creative ay pag bumabalik tayo dun sa state of being childlike. Wala kang parameters dun sa artwork, wala kang bounds na ano yung mali, di ba? Parang if you're working on a project at doodling yung project, ikaw yung dapat unang masatisfy nun. Walang ibang tao. So dapat ikaw mismo, sumaya ka dun sa ginagawa mo.
Para mga drawing natin nung tayo'y mga bata o sa likod ng notebook kapag bored sa opisina, mapa-painting, pelikula o kanta, lahat ng sining na naging obra sa maliit na ideya nagsisimula. Kanya-kanya nga naman ang trip pagdating sa lafang. May pipila, may dadayo, at lilipad pang pa-Taiwan. Para lang ma-experience ang chibog na kakaiba with the atake ng kubeta. Ew, yuck! Ang syoho! Sino ba naman ang gaganahan sa inidoro? Pero dito sa Taipei, Taiwan, pare-parehas ang trip ng Girlaluz at Boylet. Ang kainang restroom-inspired na modern toilet.
Entrada pa lang ay mala C R na ang bungad. May pa-bathtub at shower. O di ba? Winner! Pag-akyat ang masasite, ang mga utaw na excited with halong diri while sitting sa inidoro chairs na oh, so witty. Ang menu? Aba eh, pangmalakasan din ang mga tawag. Merong modern toilet meatballs, hot pot with seafood at karne. Aba, umusok pang bowl mga te. Pwede sa kids ang nuggets and fries na same mga take. Sandwich, mga tinapay na hugis airbag at chocolate pancakes with dip na oh, so pakat. Ano to mga day? Maging dessert sa parang kaduwal-duwal, pati inumin ni nasa urinal.
Yun, kasi before kasi ako mag-travel, nag-search na ako ng mga restaurants, mga places na pwedeng puntahan. Pinakasikat na ano is Modern Toilet. So, tinry ko siya, kaya yun, napunta kami dito. Masarap naman talaga. Pero kagaya nito, yung, yung dessert niya to, masarap siya. Tsaka yung milk tea. At saka nakakatuwa kasi yung ano, like, syempre nurse, so alam namin yung mga urinal techniques. Parang nakakatawa talaga siya. Kaya una namin nakita, nakakatawa talaga siya. Kaya yun.
Hello, hello.
Ang utak sa likod ng kakaibang kainan na ito ay walang iba kung hindi si Joe Liu.
The restaurant started back in two thousand five. Why not combining dining experience and then, uh, poop all together, a bathroom thing all together, and see what comes out of it. And then it all started really small with just, uh, I don't know if you guys ordered the uh, swirly poop ice cream. That's how it started. Yeah, it really flew off from there. And, um, from ice cream to, uh, toiletwares and everything. And then from a stand, a small stand night market to a franchise restaurant.
Mukha man ay di kaya-aya sa iba, don't you worry dahil yummy at clean ang kanilang food hangs, ha?
<laughs> I think the restaurant produced from actual toilet. <laughs> But, um, uh, I hope, I really do hope you find it really amusing. And combining dining experience and bathroom experience all together is very unique. Um, a strange feeling to say so. And yeah, have a good time.
Not for everyone nga naman ang ganitong gimmick. Kanya-kanya lang yan, kaya walang basagan ng trip. Kung di mo bet, this is not for you. Kung like mo, edi go. You do you. Let people enjoy things, ika nga, and do everything na sa'yo'y magpapasaya.
Takis!
Oh, di ba? <laughs> Bongga!
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.
Logan na yan! I-Marc Logan na yan!